Ayan, ito na yung itsura ngayon. So kung naglagay sila ng steel sheet pile. Rehabilitation, major repair of uh, permanent bridge, Capulong Bridge.
Isa sa mga tinatawagan nilang professional squatter area, itong sa Capulong Bridge in Manila. So halos napuno ng mga basura itong Estero de Vitas at yung mga ibang bahay dito ay nandito mismo sa ilalim ng tulay. So ganyan kadami na halos umabot na yan sa second floor, third floor, dahil na rin sa nagkakaroon ng uh, extension. So after ng demolition ng mga bahay dito at nabigyan ng relocation, ito na siya ngayon. Bibigay tayo ng update kung ano yung mga ginagawang developments ngayon dito sa Capulong Bridge. Nandito na tayo sa Tayuman Street in uh, Manila. Ang kalsada na to ay bound papunta sa Radial uh, Route ten. So kilala itong lugar na Capulong kasi madalas nagkakaroon dito na clearing operation uh, dito sa Manila. So ngayon naman na-demolish yung mga bahay doon, uh, muli natin i-update kasi marami nagtatanong dito kung kamusta na daw yung sitwasyon doon after ma-clear. So halos yung mga nakatira doon ay nabigyan ng relocation.
Karoon ng uh, demolition. So marami tong mga bahay ang uh, natanggal dito tapos nabigyan ng relocation. Ayan, so ngayon meron na siyang metal fence, tsaka mukhang meron ng design na nagawa dito. Oh. Ayan. Tapos bukod dito sa mga bahay kabayan, dito rin yung mga natanggal dati oh, sa ilalim ng Capulong Bridge. Yan. So, tingnan natin ngayon pagkabago ha. Tingnan muna natin dito. Kala ko playground to or parang park. Ayos pala, oh, yan. So ito paglalagay ng bakod kabayan, hindi na ito siya pwede tayuan ng bahay ulit. Nakasarado na. Hanggang dito. Oh. Yan. May mga nagsusunog na lang ng uh, takon to, tanso. Pahaba tong uh, kwan dito eh. Itong estero. Yan. So dito clear na dito, wala mga bahay. Ito kasi daanan to ng kwan eh, mga mot-mot sasakyan, tsaka mga motor. Pero kita mo ito yung estero, puno ng uh, basura. Ayan, ito na yung itsura ngayon. Ayun ko anong tawag nito, pero may mga kulay oh. Maganda. Mukhang nilagyan din siya ng design.
Ah. So sarado na. So merong dredging. Dredging ba to? Eh mga heavy equipments ah. Ayun oh, merong uh, naguhukay oh. Ito ito mga burak na tinatanggal. Ayan. Ah, oo nga pa, parang nagtatanggal sila ng mga kan pala, burak oh. Ganyan kaitim yung mga burak dito. Siyempre, ta ilang taon din uh, nakatambak din dito sa... Ito yung kon Estero de Vitas. Ito papuntang papuntang ko na to sa Smoky Mountain. Yeah. Ah. Yan yung dati yung mga bahay sir, no? Ano ginagawa nila sir? Naghuhukay sila dito?
Nililinis yung ilog.
Ah, dredging.
Oo.
So nilagay mo na ng steel sheet pile. Ayun oh, naglinis na pala yung mga kabayan, estero din. Dami, tinan mong itim oh. Ganyan mangyari kabayan kapag tuloy yung pagtapon ng basura dito sa estero. Ganyan. Ito, konektado pa naman to dun sa kuwan na to eh. Palabas ng Manila Bay. At, so bukod dyan sa mga bahay kabayan, meron din dito yun. Dito yun. Pagkababa mo, may mga may mga may mga hagdan to dati. Tapos sa uh, yun, dito sila sa ilalim na tumitira. Ganyan kadami yung mga natanggal dito. So marami din dito na relocate. Pero sa kwan, malalayong lugar. So clear na dito. Wala na mga bahay. Ano, nag-dredging na rin sila dyan sa ilalim. Nilagay siya ng uh, steel sheet pile. Yan, pero makikita mo yung pagbabago talaga, no? Kasi dito kabayan, itong estero kasi, uh, delikado to siya kapag nagkaroon ng bagyo. Eh, umapaw yung level ng tubig dito. Kaya marami ito ang kailangan mabigyan ng uh, malipat muna sa evacuation. Ay, ito na pala yung nahukay nila. Oh. Yung ginagawa nila. Ayan, no? So kung naglagay sila ng steel sheet pile. So ang ginagawa rin pala dito, tulay retrofitting. Yan, sisimula na rin sila. Dito naman iba din yung gagawin nila. Pero ako na rin, marami din nahukay dito.
Yan, yung mga naka, mga bahay na tinatayo nila kabayan, dito yung silalim ng ano, tulay talaga. So hindi mo akalain na sa tagal ng panahon eh pinahayan ito dito. Madami yan dito, puno din yun dito. Umaabot hanggang dito, mga third floor. Kasi sa dami na rin, so nagkakaroon ng extension. Yung priority na nabigyan ng relocation kasi ito yung mga nasa danger zone. Ito yung example na kailangan pa mabigyan ng relocation. Station, major repair of uh, permanent bridge, Capulong Bridge. Yan, ito yung project uh, details. Maganda, at least sa umusad na pala itong project. Nung huling update ko dito, demolition lang yung nangyari. Ah, dahil yung basura kami, gabundok oh. So siyempre sa katagalan nitong tulay, nag-deteriorate rin yan. Kaya nagkaroon dito ng uh, kwan, uh, pagsasaayos ngayon. Dito rin kabay, nagkaroon din yun ng demolition. Dito sa kabilang side naman, kita mo yun, no? Ito yung pinaka-walk nila. Pero konti lang yung mga tanggal dito. Para mas malawak. Pero malawak na rin yung daanan nila dito, papunta dun sa kabilang side. So kung makikita mo yung pinagkaiba niya dito, dito walang bakod. Sa kabila meron, meron sa metal fence. Ito yung sa kabilang side, no? Wala na rin, no?